Ngayon naman po, puntahan po natin, no, ang SecGen ng Red Cross.
Hmm.
Kasi ewan ko lang kung alam po ni Ma'am Gwen Pang, ito nga kinuwento sa atin ni Doc Ted Esguerra na merong isang Red Cross volunteer na nasawi habang niyayakap niya ang kanyang anak.
Hmm. Ni Doc Ted, yeah. Volunteer, nasawi. Hmm.
Magandang umaga po, Ma'am Gwen.
Umaga, Miss Niña, at magandang umaga sa lahat ng sumusubaybay ng inyong programa. Yes po, meron po kaming isang volunteer na volunteer na po namin ng 7 years.
Mhm.
Siya po ay isang emergency medical technician, volunteer namin, napaka-importante ng kanyang role.
Wow. Mhm.
Nung nagkaroon po ng earthquake, no, sa Cebu nung gabi na yon, ang ginawa po niya una ay pinoteksyonan po niya yung anak niya na 14 years old. So yinakap po niya, siya po yung naging parang cover para hindi matamaan ng debris yung kanyang anak.
Mhm. Mhm.
So kaya nung nahulog po, nabagsakan po siya ng debris, yun po yung kanyang cause ng death niya.
Mhm.
Nasawi po siya na yung anak po niya, immediately pinadala po namin sa hospital kasi parang nakakaramdam din ng sakit sa balakang.
Hmm.
And then kinontak po namin agad ang kanyang magulang at kapatid, no, para ipagbigay alam itong nangyari kay Ian Ho, no?
Hmm.
Yung tita pala niya, no? So kaya medyo malungkot kami.
Yeah.
Malungkot po yung grupo namin sa Cebu dahil itong si Ian ay malaki po yung kanyang naging contribution at mahal na mahal po siya ng mga volunteers din namin po sa Cebu.
Mm.
Nakakalungkot naman po, no, itong balitang ito.
Oo.
So, si Ian Ho po, volunteer ng Red Cross, narinig ko parang meron siyang medical background.
Mm.
Tama po, Ma'am Gwen?
Emergency management technician po,
Ah, okay.
Okey.
emergency medical technician.
Alright, EMT.
Siya po ay wala po siyang medical background sa pagkakaalam ko, pero trained po siya para po sa emergency medical technician for ambulance service.
Oo. <clears throat> Mhm. Yeah, but
Opo.
So yon.
Saan po siya?
And ano po siya, volunteer po namin siya ng ERU
Oo.
Opo.
at saka lifeguard trainer po namin siya.
Yeah. Pero yun nga, eh, it shows talaga, Ma'am Gwen, 'no, na kahit gaano ka ka-trained, itong mga ganitong klaseng sakuna like yung lindol, talagang mahirap paghandaan kasi bigla talagang nangyayari ito.
Yes.
But also, he did his job,
Opo, opo.
Mm.
no? At the very, hanggang sa kahuli-hulihan, alam niya yung dapat niyang gawin.
Sa huli. Mhm.
Kasi paano kung hindi niya, wala siyang presence of mind
Opo.
Oo.
na yakapin yung anak niya sa mga oras na yun. Kasi minsan yung ganun, tatakbo ka, di ba?
Oo. Hmm.
Opo.
Tapos, baka may Opo.
Nandun pa rin sa kanya yung life saving, 'di ba?
Mhm.
Inuna niya yung anak niya.
Yun po kasi yung values, no?
Mhm.
And dedication niya being a lifesaver. So siya po isang ambulance crew namin. Trained po siyang emergency medical technician course, and then ano po siya, lifeguard, no? And so kaya siguro talagang bukal sa kanyang pagkatao, no, ang talagang magsalba ng buhay.
Mhm.
Ayun, time na yon, andun siya kasama yung anak niya, dalawa lang sila sa bahay.
Oho.
So syempre pinili niya talaga rin na kailangan niya masalba yung buhay ng kanyang anak.
Kaya nga, eh.
Oo, dalawa lang sila sa bahay. Diyan po, saan po? Sa Bogo City po ba sila?
Sa Bogo po, opo, sa Bogo City po sila nakatira.
Oh, okey. And sabi nga ni Doc Ted is 'di ba parang, sikat siya dun sa kanilang community,
So,
Yes.
siguro is matulungin tsaka alam talaga.
rinescue din po natin yung anak ni Ian po. Pinuntahan natin agad.
Oo. Yun nga, eh.
So yung anak po niya, babae, lalaki, 14 years old po?
Lalaki po, lalaki.
Lalaki.
Oo. And ngayon ay nasa ospital. Tama po?
Masakit yung balakang yata.
Opo, nasa hospital po siya ngayon.
Pero
Kasi may complaint po siya ng pain sa ano niya, balakang po niya.
Mm. Okey.
Opo.
wala naman pong life-threatening injury itong anak po niya, ano?
Oo.
For now po, wala naman pong ano pa, word pa. Aantay po kami sa kanyang CT scan.
Hmm. And I hope na maging okey ngayon ano, I mean 'di ba sinacrifice nung ama yung buhay niya para dun sa anak 'no.
Yes, opo. Sana nga po, yun din po, pinapasubaybayan po namin si Ian tsaka ni Chairman Gordon, no?
I hope na maka-recover na rin yung bata. Oo. Mhm.
Talagang binilin po siya sa amin, yung anak po niya, para po mabigyan din namin ng tulong.
Mm.
Yun nga po, imagine yung trauma nung bata, 14 ka lang, and namatay yung tatay mo dahil
Mm. 14. Mm.
Yes.
pinoprotektahan ka. So parang matinding ano yun eh, ewan ko, dagok sa iyong, siguro kahit sa isipan yung mental toll na
Opo.
Oo.
nang nangyari bukod sa physical ano po.
Yes.
So he needs all the help.
Mm.
Kailangan din po ma-process din po
Opo.
Yeah, ma-debrief siya sa nangyari.
to kay sa anak niya para maintindihan niya po, oo, yung nangyari.
Oo.
Oo, kasi bata pa siya.
Oo. Opo. Okay. Nako, siguro bilang panghuli na lang po, Ma'am Gwen, alam ko busy-busy the other day, kausap po kayo namin
Yes.
Oo, tungkol sa bagyo.
tungkol sa bagyo. Ngayon naman po sa Cebu Relief Efforts po ng Red Cross. Kumusta po ngayon?
Yes, opo.
Can you give us a quick general assessment ng ginagawa po ninyo?
Update. Yes. Opo, well, since day zero po, no, naghahanda po. I mean, pag nangyari pala, no, before 24 hours, immediately we sent teams, we sent water tanker kasi nalaman namin walang tubig, walang kuryente, generator set, pagkain kasi automatic yan, walang food.
Mhm. Mhm.
Then nalaman natin ngayon, sarado pa rin yung mga tindahan, sarado ang palengke, sarado ang drugstore, at saka maraming tao hindi pwede po bumalik sa kanilang bahay. Yung iba naman takot bumalik sa kanilang mga bahay. Nasa gilid lang sila ng kalsada para magstay.
Mhm.
So kaya po nagpapadala po tayo ngayon, tumawag po ang government sa atin para po mag-set up ng tent city.
para po sa Bogo, no?
Mhm.
Sina-identify pa lang ngayon yung open space, open area. Magpapadala po si Chairman Gordon ng mga tent po, no, dito sa Bogo. And then, bukod doon, syempre nag-organize ng medical team kasi ilang araw na rin yung mga tao sa labas, nauulanan, maaraw, mainit. So kailangan tignan din yung kanilang kalusugan. And then yung pagkain tuloy-tuloy kasi syempre wala rin yung daan din po, hindi po lahat ng roads ay passable. Ang palengke ay sarado pa. Yung wharf din po reported na may damage sa Bogo. So kaya po ang pagkain ay kailangan magbibigay tayo. And nag-release na rin po tayo ng mga sleeping materials at saka po hygiene kits kasi syempre kailangan nila din panatilihin ang kanilang katawan ay malinis, no?
Mhm.
Tuloy-tuloy po to plus po psychosocial support kasi very traumatic. More than 700 po ang aftershocks na recorded.
Mhm.
And kahapon nga, matataas pa rin yung mga aftershocks, meron pang 4.9.
Mhm.
So talagang malakas-lakas pa rin. In fact, yung Bogo is about 4 hours away, Cebu City. Yung aming team sa Cebu City nag-report sa amin, naramdam na ramdam pa rin nila yung pagyayanig, no?
Mhm.
So hanggang pati mga aftershocks. So a good thing ang Philippine Red Cross ay nandyan pong aming regional warehouse, regional logistics hub sa Cebu.
Mhm.
Kaya madali po sa amin mag-mobilize ng mga tulong kasi nandyan lang po ang aming warehouse and then may marami po tayong volunteers. Nag-augment din tayo ng volunteers na mula po dito sa Metro Manila para po dyan sa Cebu. Yan po yung ating ano ngayon at saka very important din po yung ano no Calayan, nandun pa rin po kami.
Mhm.
<laughs> Niña, yung Typhoon Nando, andun pa rin tayo sa Calayan Island, no?
No.
Nag-deliver rin tayo ng mga relief, may patubig din tayo sa Masbate, doon pa rin dahil sa Typhoon Opong, no?
Mhm. Mhm.
We continue to give help, water and food.
Mhm. Pero ma'am, paano niyo nadi-divide ho yung attention niyo sa ganyan? Lalo na ngayon may parating pang Bagyong Paolo na nakapasok pa ng PAR.
Nako, pinano po to <laughs> ng Red Cross ng matagal kasama po of course sa liderato ng ating chairman, Chairman Gordon, na matagal na itong pinaghandaan namin kasi nakita namin yung pattern of disasters na palaki ng palaki, padami ng padami, at saka ang ating preparasyon ngayon ay multiple disasters ang nangyayari sa isang at a time, kaya at iba't ibang location.
Oo. Mhm. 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 Mhm.
So kailangan marami kaming volunteer assets at saka mga goods. Kaya nananawagan din ako ninya ha, na yung gustong mag-donate sa Philippine Red Cross, punta lang po kayo sa aming Facebook page.
Mhm.
Andun po yung mga bank accounts namin at saka ways to donate. Kung di po kayo mahanap, tawag po kayo sa aming tanggapan 143 140. Madali lang pong tandaan para po makapagbigay tulong kayo.
Opo.
We need volunteers, we need goods, we need all the help para po sa ating mga kababayan na nayanig po na ng lindol, no?
Oo.
Dito po sa Cebu at saka po yung mga nabagyo na rin kasama, tuloy-tuloy pa rin, no?
Mhm.
For Typhoon Nando and Opong.
Thank you very much, Nina.
All right, nako. Opo, maraming maraming salamat, Dr. Gwendolyn Pang, ang Secretary General po ng Philippine Red Cross. Maraming salamat, ma'am. Mag-ingat po kayo at thank you po for your
Thank you, Nina. Thank you
Salamat, ma'am.
service. Thank you po.
very much, Nina.
Sige po.